Isang araw daw na dapat katakutan. Hulyo 5, 2025. Isang babaeng manga artist mula Japan, si Ryo Tatsuki, ang nagsabing may napakalakas na sakunang kayang lumubog ng mga lungsod. Marami ang nangamba. Paano kung totoo? Paano kung kasama tayo? Pero tanong ko sa iyo ngayon, ano ang mas mahalaga? Ang petsa ng sakuna o ang paghahandang espiritual bago ito mangyari? Sa loob ng 9 na minuto, susuriin natin ang hulang ito at ihahambing sa banal na kasulatan upang malaman kung paano tayo tunay na makapaghahanda. Si Ryo Tatsuki ay isang Japanese manga artist na naging kilala hindi lang dahil sa kanyang sining, kundi dahil sa mga di inaasahang prediksyon na isinulat niya sa kanyang sariling diary at mga aklat na graphic style noong dekada 90. Isa sa kanyang pinakakilalang hula ay ang malakas na lindol sa Kansai Region noong 1995 na siyang naganap sa Great Hanshin Earthquake na kumitil ng libu-libong buhay. Isang matinding bagyo rin ang kanyang binanggit na ayon sa mga taga-subaybay niya ay tila eksaktong naganap makalipas lang ng ilang taon. Ang kakaiba, bago pa mangyari ang mga ito, naisulat at naipinta na niya sa kanyang libro. Dahil sa mga ito, tinagurian siyang New Baba Vanga, ang modernong bersyon ng Bulgarian mystic na bantog sa mga nakakakilabot na hula. Ngayon, ang kanyang pinakakontrobersyal na babala ay tungkol sa darating na petsa, Hulyo 5, 2025. Aniya, may napakalakas na sakuna, isang lindol o tsunami na maaaring lumubog sa ilang bahagi ng Japan. At hindi lang ito pang Japan. Dahil sa ilalim ng karagatan na naghihiwalay sa Japan at Pilipinas, naroon ang Japan-Philippines Trench, isang aktibong fault line na maaaring mag-trigger ng tsunami o pagyanig sa ating bansa. Kaya't hindi na ito basta chismis o pananakot, ito'y babala na hindi natin dapat balewalain. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga sakuna? Ayon sa Mateo Kabanata 24, talata 7 hanggang 8, magkakaroon ng mga digmaan, taggutom, salot at malalakas na lindol sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit ang lahat ng ito'y simula pa lamang ng matinding pagdurusa. Ibig sabihin, matagal nang binanggit ni Jesus na ang mga sakuna ay hindi lamang pangkaraniwang pangyayari, ito ay palatandaan. Palatandaan na ang daigdig ay papalapit sa panahon ng paghatol. Hindi na ito bago.
Sa bawat henerasyon, makikita natin ang mga senyales. Malalakas na lindol, sakuna sa kalikasan, pandemya, taggutom at digmaan sa iba't ibang bansa. Hindi ibinigay ang eksaktong petsa o taon, pero binigyan tayo ng babala. Ayon pa sa Lucas talata 21 bersikulo 11, magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at mga salot sa iba't ibang dako, at may mga kakilakilabot na bagay at mga dakilang tanda mula sa langit. Kapag pinagsama mo ang lahat ng ito, makikita mo ang pattern. Hindi ito normal lang. Ito ay paalala. Paalala na hindi tayo palaging ligtas. Paalala na ang mundo ay pansamantala. At paalala na kailangan nating bumalik sa Diyos habang may panahon pa. Pansin mo ba? Kapag may sakuna, saka lang naaalala ng tao ang Diyos. Pero kung tutuusin, ang layunin ng mga pagyanig na ito ay hindi takutin tayo, kundi gisingin. Ang bawat sakuna ay pakiusap ng Diyos sa puso ng tao. "Anak, gising. Lumapit ka sa akin. Huwag mo na hintaying huli ang lahat." Kaya habang ang lindol ay yumanig sa lupa, hayaan nating ang salita ng Diyos ang yumanig sa ating puso. Bakit mahalaga ito para sa mga Pilipino? Sa unang tingin, maaaring sabihin ng ilan, "Eh sa Japan naman yan, anong kinalaman natin dyan?" Pero kung titingnan mong mabuti, hindi ito basta balita lang. Una, maraming OFW na Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Japan. Ilan sa kanila ay caregiver, engineer, seaman, factory worker o kasambahay. Isipin mo, isang iglap lang, maaring mawala ang tirahan nila, ang hanapbuhay o kahit mismong buhay nila. Pangalawa, nasa tabi lang ng Pilipinas ang Japan. Kapag may malakas na lindol sa ilalim ng dagat, may banta ng tsunami sa silangang bahagi ng ating bansa, lalo na sa mga lugar tulad ng Batanes, Isabela, Aurora, Samar at Davao Oriental. Pangatlo, ang ekonomiya natin ay konektado. Sa panahon ngayon, kahit isang kaganapan sa ibang bansa, may epekto agad sa presyo ng langis, bigas at iba pang bilihin dito sa Pilipinas. Maaring maantala ang importasyon, tumaas ang pamasahe at lumala ang inflation. Kaya tandaan natin, ang ganitong klaseng sakuna ay hindi lang dagok sa ibang bansa. Pamilyar na mukha ang apektado, mga kapwa nating Pilipino. Pangkabuhayan nating lahat ang pwedeng tamaan. Kaya hindi ito panahon ng panonood lang. Panahon ito ng pagdarasal, pakikiramay, at higit sa lahat, paghahanda.
Paghahanda, pisikal at higit sa lahat, espiritual. Oo, mahalaga ang pisikal na paghahanda. Maghanda tayo ng go bag na may lamang flashlight, tubig, baterya, delatang pagkain, first aid kit, at mga importanteng dokumento. Magplano ng ruta ng paglikas. Mag-usap ang pamilya kung ano ang gagawin kung may lindol o tsunami. Ngunit tandaan ang mas mabigat na babala ni Kristo. Huwag kayong matakot sa pumapatay ng katawan, kundi sa makapapahamak sa kaluluwa. Mateo talata 10 bersikulo 28. Sapagkat ang katawan ay maaaring mawala sa isang iglap, ngunit ang kaluluwa natin ay walang hanggan. Kaya't ang totoong paghahanda ay hindi lang sa lupa, kundi sa langit. Ito ang mga bagay na dapat nating ihanda ngayon pa lang. Una, pagsisisi sa kasalanan. Hindi mo kailangang hintayin ang huling oras para lumapit sa Diyos. Pangalawa, pagpapatawad sa nakaalitan. Maraming namatay sa biglaan, dala ang galit at sama ng loob. Pangatlo, pananampalataya sa Panginoon, hindi sa tao, hindi sa gobyerno, at hindi sa mga early warning device, kundi sa Diyos na may hawak ng buhay natin. Tandaan, ang pagsigaw ng sirena ay pansamantala, pero ang panawagan ng Diyos ay walang hanggan. Hindi tayo tinatawag para magpanik. Tinatawag tayo para manalangin. Hindi tayo tinatawag para magmadali. Tinatawag tayo para magbalik loob. Hindi tayo tinatawag para lang mabuhay. Tinatawag tayong mabuhay para sa Diyos. Kaya habang may panahon, habang walang lindol o baha, gamitin natin ang panahong ito upang ihanda ang puso, isip at kaluluwa. Ngayon, hayaan mong itanong ko ito sa iyo. Paano kung bukas na? Paano kung totoo ngang mangyari ang babalang sinasabi ni Ryo Tatsuki sa Hulyo 5, 2025? Isipin mong biglang lumindol ng malakas, nawalan ng kuryente, gumuho ang mga gusali, bumaha sa mga baybayin, nagsimula ang pag-evacuate, umiiyak ang mga bata, sabay-sabay ang sigawan, takot at dasal. Kung sa isang iglap ay mawala ang lahat, may napatawad ka na ba? Naipasa mo na ba ang pag-ibig ng Diyos sa pamilya mo? Handa ka bang humarap sa Kanya ng walang panghihinayang? Kasi sa huli, hindi natin maiiwasan ang wakas. Ang tanong lang talaga ay, handa ka na ba kung bigla itong dumating? Pero, paano naman kung hindi ito mangyari? Hindi pa rin tayo talo. Ang hindi pagtupad ng hula ay hindi kabiguan. Ito ay biyaya.
Isang panibagong pagkakataon mula sa Diyos para ituwid ang buhay natin. Isang paalala na ang layunin ng bawat babala ay hindi para sirain tayo, kundi iligtas. Dahil ang bawat araw na nadaragdagan sa buhay mo ay hindi aksidente. Ito'y paanyaya ng Diyos. Anak, habang may panahon pa, bumalik ka sa akin. Kaibigan, walang mawawala sa paghahanda, ngunit napakalaki ng mawawala kung ipagwawalang bahala natin ang paalala ng langit. Kung nais mong maging handa, isulat sa comments, "Panginoon, ihanda mo ako sa anumang mangyari." I-like mo ang video kung may natutunan ka. I-share sa taong mahal mo na maaaring maapektuhan. Mag-subscribe para hindi ka mahuli sa susunod na paalala mula sa Biblia. Maikling panalangin. Amang Diyos, Ikaw ang may kontrol sa lindol, sa hangin at sa dagat. Ihanda mo po kami, pisikal man o espiritual. Punuin mo kami ng tapang, pag-ibig at pananampalataya upang anuman ang dumating, kami makatayo sa iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Hanggang sa muli, maging gising, maging handa, at magtiwala sa Diyos na may hawak ng Hulyo 5, 2025 at ng ating walang hanggang kinabukasan.